Yon, magandang araw mga katapyok. Bali kalat bola ulit tayo. Then try nating i-run out. So yon, medyo maganda-ganda naman naging kalat. Maliban lang sa 8 at 9, medyo nagdikit. Tira natin sa 5, preparasyon papuntang 6, ilalim kaliwa. Yon, tapos tira natin sa 6, gitna kurida, follow through, akyat bola mano papuntang preparasyon sa 7. Yon, maganda yung naging akyat ng bola mano, medyo maganda yung preparasyon natin. So, tira natin sa 7, gitna lang din. Angat bola mano, pababa, papuntang 8, preparasyon sa side pocket. Kasi talagang sa side pocket lang siya pwede pahulugin. Gawa ng nabablock siya nung o naharangan nung 9. Yon, medyo mahina ng konti tira natin pero saktuhan na lang din para sa preparasyon sa 9, sa side pocket din. So, ang magiging tira natin dito, gitna lang din. Ang goal natin is i-kick yung 9 para sa preparasyon. Yun nga lang, medyo mahina yung pagkakasipa. Pero may hulog naman. Kung nalakas-lakas sana yung sipa, mas maganda, mas malalapit sa butas yung 9. So yun, natsambahan natin maubos tong kalat bola na to. So yun mga katapyok, kalat bola na din para makapag-practice. Maganda tong kalat bola para sa pagpa-practice. Hanggang sa muli mga katapyok. Maraming salamat.